Mm, dali. Taragis na yan. Naisabit na. Mano sa sabit. Ito tuloy inabot yung ano. Tuloy inabot yung kibit. Ayan yung mama nakatalikod oh. Oh, nakatakas sa asawa. Jorok! Ano si Jorok. <laughs> So ayan, magandang after lunch mga ka-anglers yan. Yan, yan. Nakapamingwit din yung mama, nakatakas din sa asawa niya. So ayan, andito tayo ngayon sa pwesto natin last time, binalikan natin. At pwesto ulit natin. Ganun pa rin ang sistema, paanod pa rin sa gilid. Yan, manggigilid pa rin tayo sa yan, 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 yan. Yan, yung tumbang pader, ayun. Kasama niya si Joel. Ayun, si Joel, kasama ni Jorok.
Yes, mga master, mga fishing, let's go!
Yan. So, watch watch lang, wait, wait lang, mantitilapia kami. Good. Jorok, nakatakas, oh. Oh, dali ka agad. First catch. First catch ka agad. Okay. Huli ka agad tayo. Huli agad. First catch agad. Okay. Okay. Good.
Ito, andito lang oh. Mm, dali. Dali. Dito lang pala sa tapat eh. Pag upo ko oh.
Lumalapit yan dyan sa isda mo.
Ito, dalaw. Yung isa pa lang eh, dinadalaw mo na kagad. Hindi makuha ng paupo eh. Ng patayo eh. Nadali ng paupo. Okay, good. Oh. Ah, gusto nga nakaupo lang oh. Andito lang sa tapat. Gusto nakaupo lang ako. Sige, pagbigyan natin, kuhain natin lahat ng paupo. Ayun, naglalakad ako.
Patay na yun.
Ay,
Hindi ako nakapasok.
Oh.
Nakapasok ah.
<laughs> Taga andito lang oh.
Tapat mo lang ah.
<laughs> Pang-apat na to. Andyan lang sila oh.
Hindi ako nakapasok.
Okay, good. Dinaanan mo ako eh. Ako yung nakatungtong dito sa ano, Bulati Box. Yung sa may Aratiles.
Yan na.
Uh, yan oh, nahuli ko na. Joel, yung kumikibit sa'yo, nadali ko na. Hmm. <laughs>
Nakasiklip.
Nadali ko na, kumagat. Eh, puro dyan lang huli ko. Yung pwestong yan.
Huh?
Hmm. Yan lang lahat to. Ito, pang fish fillet mo na.
Oh.
Dali.
Dali.
Huli. Huli ba?
Uli. Ay, sasukat ah.
Ay, paano nahuli? Umiikot eh.
Isasukat talaga eh.
Puro ganyan.
Puro ganito eh. Puro good size lang eh.
Aray ko naman. Oo nga no.
Sasukat eh, no.
Nasaan yung plapla ko?
Antay mo, antay, antay ka lang. Antay ka lang.
Wala ka pa nadadaling mahigit isang kilo? Ayan na yung plapla ko.
Hindi pa rin eh.
Kala ko yun.
Pagka ako naglakad, pag tayo ko, pag upo ko ulit dito, eh, kumikibit. Ayaw talaga ako paglakarin. Talagang andito lang sila. Oh.
Wala pa lumalaki na.
Oh.
Ito plato ang laki.
Yung isang araw, nakadali ko, dalawang malaki. Dito. Yung nasa vlog ko. Ngayon, wala. Puro ganito lang, oh. Good. Mm, dali. Uy, uy. Akala ko, plapla na. Mapula lang. Hindi pala mapula, maputla. Hmm. Ang basahan. Nilakad natin ng konti. No, wala na dito sa isang pwesto natin eh. Wala, kaya lakad-lakad tayo. Pula. Pula na. Maputla. Hmm. Uh, lumalaki na yung yung entrance. Dito natin ng konti. Yan. Para walang makatalon. Okay. Good.
Ano?
Kanduli.
Kanduli may paligpit na mahaba.
Pwede maraming tinik. Ano yun ah? Bagong ano yan, bagong
Bagong species. <laughs> Okay. Okay, sana tayo sa ating nilipatan sa likod ng park. Marunong ba kayo mamingwit?
Naman, kaduli. Kaduli. Ang inang yan. Kadarating lang din dito eh.
kasi huwag kang magpapanggap na marunong.
<laughs>
Diba, natatawa kami ni Oboy.
Ah, bayabas. <laughs> Good.
Huli. Huli. Ayun oh. Ang laki.
Ang haba. Haba nung kasama. Kaya pala hindi ako makakabita, umusit pala yung stopper ko. Na napuwersa pala kanina. Kaya pala hindi ako makakibitan. Oh. Okay, good. Ayan, ayan ang huli ko. Ayan.
Hindi mo huli yan, akin yan.
Huli ko. So ayan, uh, shoutout pa rin kay Bong Velos na nasa Canada, kay Boss Vincent nasa Barangay Rizal, at kay Boss B J Thompson na nasa Marikina, at kay Joro na Takusa eh, Takusa. No nga ba? Hindi lang pinayagan.
Hindi lang pinayagan.
So ayan, uuwi na kami. Yan, ayan ang huli ko. <laughs> Ayan, kasama ko na si Joro. Ayan.
Ang dami kong huli, oh.
Ayan, oh, huli ko, naging huli niya na naman. Ah, may magic din ang cooler nito eh. Parang magic ni Boss B, Boss B J. Ni Boss B. Ayan, sali mo na dun. So, ayan, sasalin niya na dun sa cooler niya.
Mapupuno yung ko.
Ayan.
Yan, pa, mahirapan kayong mag, ano, magbuhat. Ayun. Ayun, oh. Ano. Wala, nangalahati lang.
Wala, kalahati lang.
Hindi na puno.
Ang production.
So, ayan, wala, mahina production. Pero balikan natin to. Kanina, andun ako sa may itong bampader. Tapos, ito, bago umuwi, nakaapat lang ako dito. Pero humarbest si Tata dito, si na George. Sa malayo ang paanod. So, bukas, malamang sa after lunch, birahin ko to. So, to Oboy, sasabi, please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S Fishing pa ba? Nauna yung shoutout eh. Good!
Good!